Halos isang linggo na tayo binabayo ng bagyo at habagat dito sa Metro Manila at sa labas ng Metro Manila ang nagdudulot ng mga baha sa mga iba't ibang lugar dito sa Metro Manila at ang mga karatig uh, probinsya sa labas ng Metro Manila. Ang refleksyon na nangyari sa buhay nating mga mamamayang Pilipino ay nakakalungkot. Ilang dekada na nagbabaha sa Metro Manila at sa labas ng Metro Manila ay wala pa rin nagagawa ang gobyerno natin sa kasalukuyan at ang mga nagdaang uh, gobyerno kung paano mapapahupa ang pagbaha dito sa ating mahal na inang bayan. Eh lalong napokus sa pagbaha dahil nga ang bagyong habagat at bagyo ay talagang nanalanta dito sa loob ng Metro Manila. Kita nga sa social media, sa mainstream media kung paano lumuso ang karaniwang tao, lalo na si Juan Pasang Cruz, makapasok lamang at makauwi galing sa kanilang opisina at lusungin ang baha. At yung may mga ordinaryong sasakyan naman ay natenga at nabalahaw at hindi makatawid sa sinasabing pagbaha dito sa Metro Manila na sanhi nga ng mga walang humpay na pagtatayo ng mga subdivision at ang mga drainage talaga natin ay sinaunang panahon pa na hindi talaga ginagalaw at pinapalitan ng D P W H sa sinasabing multi-bilyong piso na pondo na nilalaan dito taon-taon at ang mga politiko ay walang pakialam at walang ginagawa para mapaganda ang ating mga kalsada. Eh paano naman, nakatira sila sa mga condominium na nagpakataas-taas at hindi nababaha at sa malalaking subdivision na hindi rin nagbabaha, ngunit ang ordinaryong si Juan Pasang Cruz ay talagang lumulusong sa baha para lamang makapasok sa kanila-kanilang mga trabaho. Itong mga politiko ay walang pakialam sa nangyayari sa kasalukuyan dito sa Metro Manila at karatig lugar sa labas ng Metro Manila na talagang taon-taon na lamang, ilang dekada na ang dumaan ay wala talagang pagbabago sa pagbaha dito sa Metro Manila. Talagang mapapaisip ka na lang dito sa mga politiko na ibinoto natin pagtapos ng boto ay wala, niha-niho, ay wala man lang nga nagsasabi kung papaano nila mapapaganda itong mga drainage na napagkatagal-tagal na napakaliit at hindi nga talaga kayang uh, suungin ang mga tubig, lalo na sa pagbaha sa pamamagitan ng habagat at bagyo na nangyari dito sa ating mahal na inang bayan. So yung ating mga kababayan talaga, kailan tayong gigising at mumulat sa mga nangyayari sa mga binoboto nating politiko na walang kwenta na hanggang ngayon talaga nagpapasasa sa pera ng taong bayan sa pamamagitan ng pagbabayad natin ng buwan-buwan na tax na talagang uh, napupunta lamang sa kanilang mga pork barrel at sa departamento ng uh, Department of Public Works and Highway, milyong pisong halaga o multibilyong pisong halaga ang binibigay na pondo sa inyo. Ngunit kinukurakot lamang sa mga namumuno sa sinasabing ahensya, kasama na rito yung mga sinasabing uh, sa L G U, mga kapitan, mga mayor, mga kongresista, kasama na rin ang mga senador na nakikinabang sa buwis ng taong bayan. Ang reflection ngayon sa nangyayari sa Metro Manila talagang wala nang pagbabago na sa tuwing sasapit ang panahon ng tag-ulan na ganito lamang ang nangyayari sa atin, paulit-ulit na lamang ang ganitong sitwasyon at sinasabi na ang Pilipino ay resilient. Eh wala talagang magawa si Juan Pasacruz kundi talaga lumusong sa baha dahil hindi sila makakapasok at makakauwi sa kanilang mga sari-sariling tahanan kundi lulusong. Kawawa rito yung mga estudyante, yung mga ordinaryong uh, talaga nagtatrabaho sa mga ordinaryong uh, kumpanya, talaga walang magawa kundi talagang uh, lumakad lamang sa baha para makapasok sa kanilang mga trabaho. Talaga itong mga nakaupo ng mga politiko, walang pakialam. So, dap- so dapat gumising na tayo talaga, na matuto na tayo na sa susunod na mga halalan talagang pumili na tayo ng mga karapat dapat na upo sa ating mahal na inang bayan. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiron, magmamatyag dito sa pang-araw-araw nating buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.